So hello guys, so yun, nandito na lang po ako. So kakauwi ko lang po galing sa paaralan po pala. So meron tayo guys nabili na ulam, kakauwi ko lang po. Tapos meron tayong biniling ulam para po sa mga kapatid ko to mga idolo. So yun, kakauwi ko lang mga idolo kasi nag-aral po tayo sa college po, first sa criminology. Yun. So ayos naman mga idolo, basta sipag lang at huwag tayong susuko sa buhay. And i-reveal ko lang mga idolo yung ano, yung nabili ko na ulam po mga idolo po pala. So yun. Ito po mga idol, oh. Ayan, nabili kong ulam. Yan po. Lulutuin namin yan mga idol, oh, para po yan sa mga kapatid ko po mga idol, oh. So yun, sipag lang tayo mga idol, oh, huwag tayo mawala ng pag-asa. And sa mga taong nanghuhusga sa amin, yun, ayos lang po sa amin yun. Kasi ang mahalaga, gusto ko lang matulungan yung mga kapatid ko. At saka kahit papaano, meron kayo makain sa araw-araw. At yun lang naman yung hangad ko sa buhay mga idol, tapos makapagtapos na ako ng pag-aaral, ayos na po sa amin yun. And yun lang naman yung hiling ko sa buhay. Kahit husgahan man ako ng maraming tao, nasa inyo na lang po yung mga idol. Basta ako, gumagawa na po ako ng tama at ikakabuti ng mga kapatid ko po. So yun. So, tara samahan niyo muna ako mga idol. So tara samahan niyo muna ako mga idol. Pupunta tayo din sa amin. <sighs> Malayo yung paaralan namin mga idol po pala. Malayo po talaga. Sobrang layo. Kaya kailangan mo tayong tiyaga para makapag-aral ka lang. Kasi bawal, ngayon college, bawal ka nang para absent talaga. So yun, update-update na lang tayo mga idol sa mga vlog natin. Salamat po sa suporta. Yun ah, ito guys yung ano namin ah. Yung sinisilungan namin. Yan. Simple lang na yan guys, basta makakain lang, ayos na yun. Basta makapag-aral.